Magandang araw, ako po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas kwatro. Hihilingin daw ng Malacanang sa National Disaster Risk Reduction Management Council o N D R M C na pag-aralan ang mga ipinapatupad na polisiya hinggil sa kanselasyon ng klase sa mga paaralan at trabaho. Ito ang tugon ng palasyo sa apela ng Coordinating Council of Private Education Association sa COCOPEA kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na repasuhin at baguhin ang paraan ng pagdeklara ng walang pasok. Layunin ng grupo na mabigyan ng kapangyarihan ang mga school administrators na magdesisyon kung kinakailangan magsuspinde ng klase at magtupad ng asynchronous task o online classes. Maging batayan ng masusing pagsusuri ng epekto nito sa mga estudyante, guro at sa mga academic calendar ng paaralan. Ayon sa COCOPEA, ang malawak na saklaw at automatic suspension orders mula sa Department of the Interior Local Government o D I L G sa lahat ng paraa-, paaralan sa piling lugar ay nakakaapekto sa kahandaan at katatagan ng school communities. Posible ring mabawasan ang kalidad ng pag-aaral ng mga estudyante. Sa press briefing kamakailan, sinabi ni Press Officer and Communications Undersecretary Claire Castro na ilalapit nila ang naturang kahilingan sa N D R R M C. Subalit nilinaw nilang or nilinaw niya na nananatili pa rin sa Pangulo sa pamamagitan ng Presidential Communications Office ang deklarasyon ng suspensyon ng trabaho sa gobyerno. Depensa naman ng D I L G, hindi nila intensyong hadlangan ang pag-aaral ng mga bata kundi protektahan at tiyakin ang kanilang kaligtasan kasama ng mga kawani ng paaralan tuwing masama ang lagay ng panahon. Abangan ang iba pang balita mamayang alas sais ng gabi sa C L T V thirty-six News. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.